Challenging. Excited ka na?
Naka-video ka na naman. Sabi ko na nga ba eh.
Guys, nandito tayo ngayon sa IDIM Bakery at gagawa tayo ng sarili nating cake. Saan matatagpuan to?
Sa second floor SM Annex. Second floor SM Annex. <laughs>
Tara, samahan nyo ang Simpleng Couple!
Simpleng couple.
<laughs>
Kanina, kunwari iba, hindi excited. Nakita yung mga gamit, talagang parang Korean, guys. Mag-i-start na daw tayo mag-bake. Ready na ba? Yes! Let's go!
Quick briefing lang po before we start. This is IDIM DIY Bakery po, so you will do it along from scratch to finish po. But if you
Utensil. Sipag maglinis, sana all! Sana everyday! <laughs> Angas dito, tingnan nyo, magkaiwalay na yung egg yolk and egg white!
30 grams.
13 grams. Ay!
Ano yun? Guys, hindi na nasakto yung mga ano namin, guys.
From ano pa yan, Indonesia. Yee! <laughs> Tapos na tayong kumuha ng mga ingredients. Let's go sa mixing area.
Mixing area.
Tignan yung mixing area nila. Grabe. <laughs> Ito talaga yung mga pangarap ng baker eh, no? Yung gantong mixing area, di ba?
Yes.
So, baker ka.
Oo, baker ako. Pinanganak ako para maging baker.
<laughs> First, red velvet. Lagay mo dito.
Red velvet.
Red velvet ba yan?
Bakit?
First, lemon juice. Galing mo ah! Kabisado mo ah!
Siyempre.
Po natin is yung ating speed. This one naman po yung rolling timer.
Waiting for 1 minute!
1 minute. Yes naman nun.
Done! Malapit nang matapos yung cake namin!
<laughs> Simpleng couple, Diane and Miggy.
<laughs> Lalagay na natin sa oven!
Okay.
<laughs> Challenging. Nakagawa na kami ng cream cheese! Tikman natin. Ang sarap! <laughs> Yummy! Super yummy!
Ayan.
Yum, yum, yum.
Yum, yum! Cream cheese.
Sarap.
Oh! <laughs> Yummy, yummy.
Lalo na.
Nagpapalamig tayo ng cake, ay pwede tayong gumawa ng milk tea!
Milk tea.
Let's go! Ang isa pang maganda dito sa IDIM ay pwede kang gumawa ng sarili mo.
Milk tea and coffee.
Merong personalized at nakaprint yung picture nyo. The Master Bartender.
Miggy.
Upload lang yung video via QR code. Print. Sobrang cute! Thank you, IDIM!
Sarap. Go!
Ay, inaantay niyo yung mga binake niyong cake. Pwede kayo mag-claw machine. Tamang pindot lang.
Red velvet. O, diba? <laughs>
Take a chance.
Maganda yung mga ganyan na. Ayan na.
Okay.
Ayaw daw niya mag-bake. Yan. <laughs> As a first timer, <laughs> nice try naman, diba?
Yeah.
Guys, ang ganda kaya. Tignan nyo.
Tsaka talagang pupunta mo dito is yung bonding nyo. Kung paano nyo sisimulan yung paggawa ng cake, kung paano kayo gagawa ng cake, and kung paano yung outcome, paano nyo ma-enjoy.
Yes. Yes. Sobrang saya. So, deserve ng mga mag-couple na mag-date dito. Friendship bonding, family bonding, pag may mga bata, pag may mga kids. No? Okay. So, ano ba? Ano ba hinihintay nyo? Punta kayo dito sa IDIM Bakery, dito sa SM North Annex.
Second level.
Let's go! Thank you, IDIM!
Let's go! Thank you! Bye guys!
<laughs> Bye! Bye-bye!
Bye-bye!
<laughs> Grabe, ang saya dito. <laughs>